Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ni Kevin Quiambao sa Korean Basketball League. At ito ay kontra sa kupunan ng Wonju D B. Pag-usapan natin ang pambihirang improvement si Kevin Quiambao sa kanyang laruan ngayon sa basketball. At lalo na nga dito sa team niya na Goyang Sono mga ropa. Another one mga ropa dito sa game na to. Buhat mode na naman si Kevin Quiambao. Binuhat niya na naman ang kupunan ng Goyang Sono para manalo kontra sa kupunan ng Wonju D B.
Para
At lalo na mga ropa, nung nag-overtime pa tong game na to, talagang si Kevin Quiambao na lang ang inasahan ng kupunan ng Goyang Sono. At hindi naman sila binugo ni Kevin Quiambao mga ropa dahil nga buhat mode si K Q.
para
I-lead sa panalo ang kupunan ng Goyang Sono. Ngayon mga ropa, isa-isa na timay-may natin ang pambihirang improvements, nakakabilib na improvements si Kevin Quiambao sa kanyang basketball game ngayon sa Korea. Ito ang game analysis at breakdown, Kevin Quiambao's improvement. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo magsula. forty-six to thirty-five ang score dito. Lamang ang kalaban dito nila Kevin Quiambao ng eleven points. At sa pagkakataon na to mga ropa, ang naging problema dito ng kupunan ng Goyang Sono ay ang fast break ng kupunan ng Wonju D B. Medyo naging dehado kasi ang kupunan ng Goyang Sono dito sa may fast break at kinapitalize siya ng kupunan ng Wonju D B mga ropa. Sunod-sunod na fast break sa kanilang pinakita dito at yung mga fast break na yan mga ropa ay na-convert nila into points.
basket.
It's good kaya dumating ba sa scenario na naging fifty to thirty-five ang score mga ropa. Tambako ng fifteen points dito ang kupunan ni Kevin Quiambao ng Goyang Sono. Dehadong dehado sila dito mga ropa at halos makikita natin patalo na talaga dito ang kupunan ng Goyang Sono. Ngayon mga ropa, dito naman tayo pumunta sa possession ng kupunan ng Goyang Sono.
No.
Pumukol ng three-pointer dito ang kakampi ni Kevin Quiambao. At tingnan natin ang ginawa ni K Q dito mga ropa. Sa pagkakataon na yan, alam niyang walang bumax out sa kanya at libreng-libre si Kevin Quiambao dito sa may magaling din kasi pumesto ito si Kevin Quiambao mga ropa, kaya ang tendency outcome niyan, nagmintas nga ang tira dito ng teammate ni Kevin Quiambao.
Paint. Pero
Pero guess what, guess who mga ropa, kung sino nakakuha ng rebound dyan, walang iba kundi si Kevin Quiambao mga ropa. Tendency outcome niyan, nakapag-produce siya ng second chance points. Easy two points para kay Kevin Quiambao. Basket is good, easy money. Kahit nga tambakol dito ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, never say die attitude din sila sa pagkakataon na to. Nagmintes ang tira dito ng kupunan ng Wonju D B mga ropa. Good defense ang ginawa dyan ng kupunan ng Goyang Sono. Ngayon nag-open up to sa opportunity. Fast break ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, and guess what, guess who ulit kung sino ang una sa fast break para sa kupunan ng Goyang Sono. Walang iba mga ropa kundi si Kevin Quiambao. Nanguna na nga si K Q dyan mga ropa at fumake siya dito sa side na to at dumiretso na papunta doon sa may ring. Actually mga ropa, may foul nga to kung tutusin at panis dyan ang defender ng kupunan ng Wonju D B. Basket is good para kay Kevin Quiambao. Dito sa play na to mga ropa, kitang-kita natin yung finishing ability ni Kevin Quiambao. Sayang nga mga ropa, may foul pa sana to kung nagbintes sana yung tira ni Kevin Quiambao. Yun nga lang mga ropa, hindi to pinutuan ng referee. Napaganda sana dahil pumasok pa nga dito yung tira ni K Q. At sa senaryo nga na to mga ropa, sinusubukan ng humabol dyan ang kupunan ng Goyang Sono. Sa pagkakataon na to, si D J Burns ang may hawak ng bola para sa kupunan ng Goyang. At pansinin ulit natin ang ginawa dito ni Kevin Quiambao. Sa pagkakataon na to mga ropa, nakapukol ng three-pointer dyan ang kupunan ng Goyang Sono. Pumasok yan mga ropa.
pero ano
Ano nga ba nangyari? Bakit na-open dyan sa three-pointer ang teammate na ni Kevin Quiambao? Ito ang nangyari dyan mga ropa. Tignan natin si Kevin Quiambao na pineke niya dito yung defender dito sa may three-point area sa may top of the key.
Halos nagset pa nga ng screen dyan si Kevin Quiambao mga ropa. At dahil dyan, na-attract niya ang depensa dyan ang kupunan ng Wonju D B na nag-open up dito sa may top of the key three-pointer ng kanyang teammate. Si K Q ang nag-attract dyan sa depensa ng kupunan ng Wonju D B mga ropa, kaya ang tendency outcome nito, open na open sa may top of the key three-pointer ang kanyang teammate. Basket is good naman.
At sa
Possession na to ng kupunan ng Wonju D B mga ropa, dito nabigyan sa depensa si Kevin Quiambao. Sa pagkakataon na to mga ropa, sa top of the key defense dumedepensa si Kevin Quiambao at medyo napatras siya dito mga ropa. At dyan sa konting atras na yan ni Kevin Quiambao mga ropa, kinapitalize naman agad yan ang player na to ng kupunan ng Wonju D B.
at
Sobrang talino ng player na to ng kupunan ng Wonju D B. Enough space agad na nagawa niya dyan sa pag-atras na yan ni Kevin Quiambao. Ang resulta niyan mga ropa, panis dito ang defense si K Q. Basket is good para sa kupunan ng Wonju. At ito mga ropa, again, possession ulit dito ng kupunan ng Goyang Sono. Sa pagkakataon na to, naka-zone defense dyan ang kupunan ng Wonju D B. At ang ball handler ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa ay kitang-kita natin dito na sasalaksak sana sa may left side. Ang pinagtataka ko dito mga ropa ay yung defender dito ni Kevin Quiambao sa may right side corner three pointer.
noong nag
Punta sa may left side tong ball handler ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa, totally hindi naman niya pinenetrate yan yung depensa ng kupunan ng Wonju D B.
pero aga
Para naman nag-react dyan yung defender ni Kevin Quiambao mga ropa kahit malayo to doon sa may ball handler. Ang tendency outcome tuloy niyan mga ropa dyan sa reaction na yan. Ang bilis naman ng oras dito sa pagpasa ng ball handler ng kupunan ng Goyang Sono kay Kevin Quiambao. Ang resulta nito mga ropa, enough space na nagawa dyan ni Kevin Quiambao dahil sa kaunting reaction ng defender niya doon sa may ball handler. Agaran naman pinukol ni Kevin Quiambao ang right side corner three-pointer mga ropa at ang resulta ng three-pointer na yan para kay Kevin Quiambao ay basket is good. Sunod-sunod na puntos nga ang ginawa dito ni Kevin Quiambao para sa kupunan ng Goyang Sono. At pagkatapos pa niyan mga ropa, nakakuha pa ng fast break dito ang kupunan ng Goyang Sono. Never say die nga sila dito sa paghabol sa kupunan ng Wonju D B. At pagkatapos sa pagkatapos pa niyan mga ropa, si D J Burns ay nakakuha din ng two points doon sa may paint. Basket is good para kay D J Burns. Pero sa paghabol na to ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa, may sagot pa din dyan ang kupunan ng Wonju D B. Sa pagkakataon na to mga ropa, transition offense dito ng kupunan ng Wonju D B. Kitang-kita natin yung sinet na screen dito sa may ibabaw. Kuwang-kuha dyan yung defender sa may top of the key. Tendency outcome yan mga ropa, open na open dito ang kupunan ng Wonju D B sa may top of the key three-pointer. Walang naging sagot dyan sa depensa ang kupunan ng Goyang Sono. three-pointer para sa kupunan ng Wonju D B. Basket is good. At this time mga ropa, na double team naman si D J Burns doon sa may ilalim. Kitang-kita natin dito dahil nga malakas sa player to si D J Burns, kaya niyang umiscore sa may ilalim. Ang ginawang respond dyan sa depensa ng kupunan ng Wonju D B ay nag-send sila ng double team kay D J Burns. Yun nga lang mga ropa, kick out lang ng bola ni D J Burns sa may three-point area. Enough close out naman dyan ang ginawa ng kupunan ng Wonju D B mga ropa. Yun nga lang, better offense dito para sa kupunan ng Goyang Sono. Nabawi nila yung three-pointer mga ropa. Basket is good. Easy money para sa kupunan ng Goyang Sono. At ito pa mga ropa, another one good defense pa ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono na nag-open up sa opportunity nila para mag-fast break. At sa fast break na yan mga ropa, si Kevin Quiambao ang nanguna para sa fast break. Pasa niya dito sa teammate niya sa may left side corner three-pointer. Pasok na naman ang tira dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Back to back three-pointers para sa kupunan ng Goyang Sono. Kaya ang nangyari dyan mga ropa, tapyas na ang kalamangan ng kupunan ng Wonju D B. sixty-two to fifty-six ang score. Anim na puntos na lang kalamangan ng kupunan ng Wonju. At syempre mga ropa, kahit nahabol ang kupunan ng Goyang Sono dyan ang kupunan ng Wonju D B, may sagot din sila dyan sa puntos ng kupunan ng Goyang Sono. Two-pointer dito sa may mid-range jumper mga ropa.
Basket is good para sa kupunan ng Wonju D B. At sa pagkakataon na to mga ropa, muntikan pang mastilan dito si Kevin Quiambao. Pero ginawa dito ni K Q mga ropa, ang gandang pasa nito mga ropa. Bukod sa magandang pasa, sobrang hirap niyan mga ropa kasi coast to coast yung pasa dito ni Kevin Quiambao. At the same time, meron pang defenders yan ang kupunan ng Wonju D B. Pero sakto yung pasa na yan ni K Q mga ropa sa kanyang teammate. Resulta niyan mga ropa, again, another three-pointer na naman para sa kupunan ng Goyang Sono. Basket is good. At pagkatapos pa niyan mga ropa, again, another fast break na naman ang kuha dito ng kupunan ng Goyang Sono. Si K Q ulit nagmamando ng bola dyan sa may fast break. Again mga ropa, pinasa niya ulit yung bola dito sa may left side. Yun nga lang mga ropa, hindi naman three-pointer ang pinukol dito ng kupunan ng Goyang Sono. Umatake sila papunta doon sa may ring. At ang good penetration na yan mga ropa, nagresulta yan sa two points ng kupunan ng Goyang Sono. At sa pagkakataon na to mga ropa, sixty-four to sixty-two na ang score. Dalawang puntos na lang ang kalamangan dito ng kupunan ng Wonju D B na kanina fifteen points mga ropa. Kumambak na dito ang kupunan ng Goyang Sono. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. At sa pagkakataon na to mga ropa, naging dikdikan na ang laban ng dalawang kupunan. Nakakuha ng good penetration dito ang kupunan ng Wonju D B. Dalawang magkasunod na good possession yan mga ropa. Basket is good para sa kupunan ng Wonju. Bumawi naman dyan si D J Burns mga ropa. Panis ang depensa dito ng kupunan ng Wonju D B doon sa may paint. Basket is good para kay D J Burns. At pagkatapos nito mga ropa, si Kevin Quiambao nakakuha na naman ng fast break dito para sa kupunan ng Goyang Sono. At dito mga ropa, walang nakapigil kay Kevin Quiambao sa fast break na yan. Dire-diretso lang si K Q papunta doon sa may ring. Basket is good para kay Kevin Quiambao. Easy money para sa kanya. Sumagot naman dito ang kupunan ng Wonju D B mga ropa sa good penetration na to. Sabay kick out ng bola sa may left side corner three pointer.
Pasok
Ang three pointer dito ng kupunan ng Wonju D B mga ropa. Basket is good. Easy money para sa kanila. At sa pagkakataon na to mga ropa, take over mode ang isang D J Burns.
na
Nakakuha si D J Burns dyan ng good post up move mga ropa. Ang resulta nito, two points para sa kupunan ng Goyang Sono. Panis dyan ang depensa ng kupunan ng Wonju D B. At inulitan pa yan ni D J Burns mga ropa.
for the
Second time back-to-back possession dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Kay D J Burns sila nagpunta doon sa may paint. At again mga ropa, same shot, same result dito para kay D J Burns. Pasok na naman ang tira dyan ni D J Burns. Basket is good. Tendency outcome niyan mga ropa, seventy-two to seventy ang score dito. Dalawang puntos na lang kalamangan dito ng kupunan ng Wonju D B. At sa senaryo na to mga ropa, seventy-two to seventy nga ang score.
at
At sa pagkakataon nga na to, wala nang tatlong minuto na natitira dito sa may fourth quarter. Crucial game to mga ropa, di kita ng laban.
buti na lang
Mga ropa, good penetration ang ginawa na to ng teammate ni Kevin Quiambao. Dire-diretso lang siya papunta doon sa may ring. Walang resistance yan ang kupunan ng Wonju D B mga ropa. Easy two points para sa kupunan ng Goyang Sono. All seventy-two ang score. At sa senaryo na to mga ropa, seventy-three to seventy-two ang score. Wala nang isang minuto na titira dito sa game. Isang punto sa kalamangan dito ng kupunan ng Goyang Sono. And guess what mga ropa? Guess who? Kung sino may hawak ng bola dito para sa kupunan ng Goyang Sono. Walang iba mga ropa kundi si Kevin Quiambao. At ang ginawa ni K Q dito mga ropa, isolation. Wala nang play-play dito. One on one na lamang. Skill set sa skill set mga ropa.
pa
Depensa dyan ang kupunan ng Wonju D B mga ropa. At ang ginawa ni Kevin Quiambao dito, ginalawan niya ang depensa na yan ng Wonju D B. Good defense naman yan mga ropa. Yun nga lang, better offense dito ang ginawa ni Kevin Quiambao. Iwan dito ng bahagya, enough space, enough separation ang nagawa dito ni Kevin Quiambao sa may mid-range jumper.
Take note mga ropa, sobrang crucial niyang mid-range jumper na yan ni Kevin Quiambao dahil nga seventy-three to seventy-two ang score dito, wala nang isang minuto na titira sa game. At yung mid-range jumper na ni Kevin Quiambao mga ropa ay pumasok para sa kanya. Crucial mid-range jumper, basket is good para kay K Q. Yun nga lang mga ropa, sa side ng kupunan ng Wonju D B, possession dito ng kupunan ng Wonju D B. Nagmintis na yung tira nila dito mga ropa, yun nga lang offensive rebound ay nabasa kamay nila. Another opportunity na naman dito sa may three-pointer. At ang three-pointer na yan mga ropa ay pumasok para sa kupunan ng Wonju D B. Kaya ang tendency outcome nito, all seventy-five ang score. Nag-overtime tong laro na to mga ropa. Sobrang ganda nitong laban na to. At dito sa overtime na to mga ropa, nakauna dyan si D J Burns. Pasok ang tira ni D J Burns doon sa may ilalim sa may paint. Ang lakas ni D J Burns doon sa may ilalim. Sumagot naman ang three-pointer dyan ang kupunan ng Wonju D B mga ropa.
Lalim.
Basket is good ang three-pointer nila. Yun nga lang mga ropa, agaran naman binawi yan ang kupunan ng Goyang Sono. Sumagot din sila ng kanilang version ng three-pointer. At pagkatapos pa niyan mga ropa, take over mode na dito na officially take over mode na si Kevin Quiambao.
At
Sa pagkakataon na to mga ropa, nakakuha siya ng pasa doon sa may ilalim. At ang ginawa ni Kevin Quiambao dito mga ropa, slam dunk sa depensa ng kupunan ng Wonju D B. At dahil sa senaryo na yan mga ropa, eighty-two to seventy-eight na ang score, apat na puntos ang kalamangan dyan ng kupunan ng Goyang Sono.
B.
Bumawi naman dyan agad-agaran ng kupunan ng Wonju D B. Nakakuha sila ng puntos doon sa may kabilang banda. Sumagot sila, basket is good. Yun nga lang mga ropa, sabi ko nga sa inyo, take over mode na ang isang Kevin Quiambao dito sa overtime. Sa pagkakataon na to mga ropa, siya ang may hawak ng bola. At ang ginawa ni Kevin Quiambao dito mga ropa, hinanap niya yung favorite spot niya. At yung favorite spot niya na yan mga ropa, dito sa may three-point area.
Ya.
Ginamit niya yung screen na sinet dyan ni D J Burns mga ropa. At dahil dyan sa high screen na yan mga ropa, kitang-kita natin dito enough separation ang gawa dyan ni Kevin Quiambao dito sa may top of the key three-pointer. Pasok ang top of the key three-pointer na yan ni Kevin Quiambao mga ropa. Crucial three-pointer yan dito sa may overtime, basket is good. At pagkatapos na pagkatapos nito mga ropa, sinetan ulit siya ng screen dito ni D J Burns. Yun nga lang mga ropa, walang pinuntahan dyan si Kevin Quiambao, kaya ang ginawa niya dito ay pinasa niya yung bola kay D J Burns at nakapag-convert naman dyan ng punto si D J Burns. Ang lakas ng tandem ng dalawang players na to, Kevin Quiambao and D J Burns. At sa pagkakataon na to mga ropa, isang minuto mahigit ang natitira dito sa may overtime.
At
eighty-seven to eighty-two ang score, lamang dyan ng dalawang puntos ang kupunan ng Goyang Sono. At si Kevin Quiambao ulit ang may hawak ng bola dito mga ropa. Isolation lang ulit dito sa may mid-range. At ang ginawa ni Kevin Quiambao dito mga ropa, harap-harapan niyang tinirahan sa may mid-range.
ang kupunan
Ng Wonju D B, pasok ang tira na yan sa mid-range si Kevin Quiambao mga ropa, basket is good. At hindi pa siya nagpaawat dyan mga ropa, tinirahan niya dito ng final shot ang kupunan ng Wonju D B. Ang layong three-pointer nito mga ropa. At the same time, well defended dito si Kevin Quiambao. May bantay siya dyan mga ropa, harap-harapan. Pero yung three-pointer na ni Kevin Quiambao mga ropa ay pumasok para sa kanya, basket is good.
itong
three-pointer na to nagpaselyado sa panalo ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Nagtapos ang game sa score na ninety-two to eighty-two. Nakambak pa ng kupunan ng Goyang Sono ang kupunan ng Wonju D B at nanalo sila dito sa may overtime. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ni Kevin Quiambao?
time.
Sobrang veterano, sobrang pulido na ng kanyang laruan dito sa Korean Basketball League. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.